Ito na. Na-withdraw na natin yung sahod natin sa YouTube. At nagkakahalaga siya ng 7,400. What's up mga guys? So dito na tayo para i-check natin yung ating sahod dito sa YouTube. Sana mayroon na mga kabihits. At dito na tayo mismo sa bangko. So ilang isang linggo mahigit din tayo hindi nakapag-video mga bay mga kabit dahil sa ano na rin, busy na tayo sa mga gawain natin at nag-live tayo. Kaya ano, talaga na busy na tayo masyado ngayon na linggo mga kabits. So pati na yung ano natin, sahod natin sa YouTube, hindi na natin na follow up. So sana mayroon na may nag-email na sa atin at maraming salamat pala sa tumulong sa atin para makapasok na yung sahod natin sa YouTube. So check natin. Sana mayroon na. Kasi may email naman. So dito na tayo mismo sa bangko. So check natin kung magkano ba talaga yung ating sasahurin. So tara, let's go. Punta na tayo sa ATM machine. Sana mayroon na. Ano na? So kasama pa natin yung ating anak mga bay, mga kabets. Tara, abang-abang na tayo mamaya. Yan na guys, na-withdraw na natin yung sahod natin sa YouTube mga kabets. So maraming salamat talaga sa lahat ng sumusuporta sa atin. So ito na, na-withdraw na natin yung sahod natin sa YouTube. At nagkakahalaga siya ng 7,400. So malaki-laki din yung nabawas sa tax. $20 yung binawas nila mga bay. Pero okay lang at maraming salamat talaga sa lahat ng sumusuporta sa atin, sa lahat ng nagpalipad sa atin. Maraming maraming salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa. At shout out na lang sa lahat ng team na bumubuo at shout out sa Sagip Squad. So hindi ko na kayo isa-isahin para hindi na gaano mapahaba yung ating video. So maraming salamat sa Sagip Team, Sagip Squad, at sa Planet Sword. Maraming salamat sa ano na rin sa nagpa-challenge sa atin ni Idol Sprakatak TV. Maraming salamat sa Team Sprakatak at sa Team Mutianong Vlogger. Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng suporta sa atin dahil nakasahod tayo sa YouTube na dahil sa inyo mga bay. So maraming maraming salamat at walang sawang pasasalamat at hindi ko pala makakalimutan na sa isa sa tumutulong sa atin para makuha yung ating video, para mapasok yung ating bank account. Maraming maraming salamat kahit Hindi na siya nag-vlog pero tumulong pa rin sa atin si Madam Marilo. So maraming maraming salamat, ano, Madam Marilo. Dati nag-vlog pero ngayon ay hindi na. So pati na rin kay ano, Hana 31 Vlog, maraming maraming salamat sa inyong suporta para makuha yung ating sahod. So nagkasahod na rin tayo sa YouTube. So nawala lang tayo ng ano na ilang araw pero patuloy pa rin tayong mag-vlog. So asahan nyo pa rin yung ating mga vlog. So nawala lang tayo ng ilang araw at mahigit isang linggo tayong nawala para hindi tayo nakapag-vlog na dahil na rin sa napaka-busy natin. Birthday ng ating ina at saka kasal naman ng ating nakakatandang kapatid. Kaya kailangan natin mag-focus doon at hindi tayo nakapag-vlog at walang gaanong signal doon sa aming planeta. Kaya pasensya nyo na na hindi tayo makapag-vlog pero patuloy pa rin tayo mag-vlog, mga bay. Sana suportahan nyo pa rin ang ating mga gagawin na mga content at gagawin mga video para mapasaya kayo at pagsikapan pa natin na mapasaya kayong lahat. Hanggang sa wakas, mga bay. So dito na yung ating asawa at ating anak yung isa. Ayan, mga bay, nakaupo. So yung plano natin, ituloy na natin na ano na natin, ibili natin ng mga grocery para ano na rin, magawa na lang tayo dahil tayo ng munting sari-sari store, mga bay. Para hindi na rin mawala yung ano, palipad nyo sa akin dahil hindi talaga tayo makasahod kung sariling sikap lang, kundi lang dahil sa inyo. Kaya hindi natin sayangin ang mga tulong nyo ang binigay nyo sa amin, sa akin, hindi namin sayangin. So gagawa kami ng paraan para naman ay hindi mawala at baka bigyan ng ano sa ating Panginoon Diyos. Pag palayan kita ng ating Panginoon Diyos at lalago, no? So sana lalago yung ano, gawin namin puhunan tong 7K para sa ano, kahit munting ano lang muna dahil wala namang nag-uumpisa sa malaking bagay. So kahit munting halaga lang muna yung puhunan, yun lang ang ano natin. Pagsikapan natin, nalalago yung ano na yun. Sahod, unang sahod natin sa YouTube. So maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin sa ano, sa ating mga content. I love you all, babu. Mahal ko kayong lahat.